Alam mo ba, hindi mo kailangang maging matalino o professional para mapansin kung may mali sa kilos ng ibang tao. May mga pagkakataon na sobrang bait nila sa simula. Pero sa totoo lang, may binabalak pala. Maayos silang magsalita, sweet kung kumilos, pero ang totoo, unti-unti ka na nilang kinokontrol. Ito ang tinatawag na dark psychology, mga teknik na ginagamit para manipulahin yung isipan at emosyon mo. Naranasan mo na ba yung kaibigan na bigla ka na lang iniwasan? O yung sobrang sweet sa una, pero nung nakuha na ang gusto, biglang nagbago? Hindi mo kasalanan kung naloko ka. Maraming tao ang napapasok sa ganitong sitwasyon, hindi dahil mahina sila, kundi dahil hindi nila alam ang laro sa likod ng mabubulaklak na salita at kilos. Ang masama pa dito, hindi ito halatang panlilinlang. Tahimik ito, disimulado, parang wala lang, pero may epekto sa'yo. Unti-unting nawawala ang tiwala mo sa sarili, at parang hindi mo na alam kung sino ang dapat mong paniwalaan. Sarili mo ba? O sila? Kaya sa video na to, pag-uusapan natin ang 12 technique ng dark psychology at higit sa lahat, paano mo ito maiiwasan. Kasi sa panahon ngayon, ang taong may alam, siya ang may panlaban. Shoutout kay I. Jefferson Montebon C3W, maraming salamat sa comment mo. Nakakataba ng puso yung suporta mo sa Darkness of Truth. Dahil sa iyo at sa iba nating ka-community, mas ganado kaming gumawa ng content na may lalim at saysay. Gusto ko lang pong linawin, ang Darkness of Truth at HumanPsychph ay magkaibang creators na parehong naglalaman ng kaalaman sa dark psychology. Magkaiba ang atake, paraan ng delivery, at pananaw. Walang content na kinopya at iginagalang natin ang gawa ng iba. Ang goal lang natin ay magbahagi ng kaalaman sa paraang naintindihan at relatable sa masa. May ilan tayong viewers na may kanya-kanyang opinyon at respetado yan. Pero sana, bago tayo humusga or mag-comment, alamin muna ang buong context. Hindi kailangang magsiraan, mas mainam kung magtulungan tayong lahat para magkaalaman at hindi magkalituan. Kung gusto mong patuloy na matuto, mag-subscribe ka na sa Darkness of Truth. Dito, hindi lang impormasyon ang hatid, kundi proteksyon sa isip mo laban sa manipulasyon. Pero kung hindi mo ito trip, ayos lang din. Lahat tayo may sariling landas sa pagkatuto. Maraming salamat ulit. Sa mga sumusuporta, saludo ako sa inyo. Simulan na natin ang 12 teknik sa dark psychology na ginagamit ng ilan para manipulahin ka at higit sa lahat, kung paano mo sila maiiwasan. Tandaan, ang layunin natin ay hindi para maging mapag-alinlangan sa lahat ng tao, kundi para maging mulat ka at hindi madaling mahulog sa bitag ng mga mapanlinlang na personalidad. Sa video na ito, bawat teknik ay ipapaliwanag natin ng malinaw, may tunay na halimbawa at may paalala kung paano ka makakaiwas. Minsan kasi, ang mga mapanlinlang na tao, hindi sila sumisigaw o nananakot. Tahimik sila, matamis magsalita at nakangiti pa. Kaya ngayon, unahin natin ang isa sa mga pinakakaraniwang teknik. 1. Guilt tripping, pananadya ng konsensya. Ito ang teknik kung saan ginagamit ng isang tao ang konsensya mo laban sa'yo. Ibig sabihin, paparamdam nila na may mali kang ginawa.
Kahit wala ka naman talagang ginawang masama, ginagamit nila ang emosyon para kontrolin ang desisyon mo. Halimbawa, may kaibigan ka na humihiram ng pera, hindi ka makapagpahiram kasi gipit ka rin. Pero bigla kang sasabihan ng, "Grabe naman, hindi ko inexpect na ganyan ka pala. Akala ko tunay kang kaibigan." Ang dating, ikaw pa ngayon ang may kasalanan kahit wala ka namang obligasyon. Sa romantic relationship, mas malala. Isang partner ang maglalambing ng todo. Tapos kapag hindi mo nakuha ang gusto nila, bigla kang sasabihan ng, "Sige, kung ayaw mo, okay lang, sanay naman akong masaktan." Hindi diretsahang galit, pero puno ng guilt. Ikaw tuloy ang maiiyak kahit wala ka namang ginawang masama. Madalas, gumagana ito sa mga taong may malasakit. Kasi ang mga manipulador, marunong pumili ng biktima. Alam nila kung sino ang may malambot na puso at yun ang kinakapitan nila gamit ang guilt. Hindi sila umaatake ng harap-harapan, tahimik silang sumasakal gamit ang awa. Paano ito iwasan? Matuto kang i-check kung may basehan ba talaga ang guilt na nararamdaman mo. May mali ka ba talaga? O ginagamitan ka lang ng emosyon para mapasunod? Kung alam mong tama ang desisyon mo, manindigan ka. Hindi ka masamang tao dahil pinili mong pangalagaan ang sarili mo. 2. Gaslighting. Ako ba ang mali o siya? Kung naranasan mo na ang pakiramdam na parang nalilito ka sa sarili mong alaala, at may taong paulit-ulit na pinaparamdam sa'yo na ikaw lang ang nag-iimbento, OOA ka lang, baka nagaslight ka na. Isa ito sa pinakadelikado pero tahimik na technique sa dark psychology. Ang gaslighting ay hindi simpleng pangungutya o normal na argumento. Isa itong matagalang proseso ng manipulasyon, kung saan pinapaniwala ka ng isang tao na hindi totoo ang nararamdaman mo. Hindi mo dapat pagkatiwalaan ang sarili mong alaala at lahat ng duda mo ay mali. Unti-unti, nawawala ang tiwala mo sa sarili mo at napapalitan ito ng pagdududa, takot at pagkalito. Ang teknik na ito ay nakuha mula sa isang lumang pelikula kung saan sinasadya ng isang lalaki na hinaan ang ilaw sa bahay nila, pero kapag tinanong ng asawa niya kung bakit nagbabago ang ilaw, itatanggi niya ito at sasabihing pareho lang. Sa kakauulit ng ganitong pangyayari, ang babae ay unti-unting nabaliw sa pag-aakalang siya ang may problema. Ganyan din ang gaslighting sa totoong buhay. Kapag sinabi mong nasaktan ka, sasabihin nila na sensitive ka lang. Kapag umalma ka, sasabihin nilang nag-iinarte ka lang. Sa bandang huli, ikaw na mismo ang nagdududa sa sarili mong katinuan. Ang mga gaslighter ay kadalasang mukhang mabait at maayos sa panlabas. Pero sa likod ng mga ngiti nila, sila ang tunay na hari o reyna ng pagtatakip. Kapag may nagawa silang mali, ibabalik nila sa'yo ang sisi. Kapag nasaktan ka, ipaparamdam nilang ikaw ang may kasalanan. Dahil dito, maraming tao ang hindi agad napapansin na sila'y unti-unti nang kinakain ng ganitong uri ng manipulasyon. Paano mo ito maiiwasan? Unang hakbang ay kilalanin mo ang sarili mong emosyon at alaala. Kung sa palagay mo ay may mali, pakinggan mo ang sarili mo. Pangalawa, mag-journal o magtala ng mga pangyayari. And kung kinakailangan, lumayo sa mga taong paulit-ulit kang ginagawang mali, kahit malinaw naman ang nararamdaman at nakikita mo. Tandaan, kapag nawala ang tiwala mo sa sarili mong isipan, doon na sila nagsisimulang manalo.
3. Love bombing. Akala mo mahal ka pero plano ka lang nilang paikutin. Sa una, akala mo perfect match kayo. Todo effort, araw-araw may message, may pa-gift, may sweet words. Parang lahat ng hinahanap mo sa isang tao, nasa kanya. Pero sa totoo lang, ito ang tinatawag na love bombing. Isa ito sa pinakamapanganib na teknik ng manipulasyon sa dark psychology. Love bombing ay nangyayari kapag sinasadyang paliguan ka ng atensyon, pagmamahal, at sobrang kabaitan para mabilis kang mapalapit at magtiwala. Sa simula parang ikaw na ang pinakamahalagang tao sa mundo. Pero hindi mo alam, may kapalit pala ang lahat ng yon. Unti-unti, hinihingi na nila ang buong oras mo. Ayaw nilang makipagkaibigan ka sa iba. Nagiging possessive, controlling, at mapag-utos, pero kapag nagreklamo ka, sasabihin nilang ginagawa lang nila ito dahil mahal ka nila. Isa itong emotional trap. Gamit ang sobrang pagmamahal at atensyon, unti-unti kang hinihiwalay sa mga taong may malasakit sa'yo. Nawawala ang boses mo sa relasyon dahil takot kang mawala yung pagmamahal na ipinakita nila sa simula. Pero ang totoo, hindi ka nila minahal. Ginamit ka lang nila para makuha ang gusto nila. Paano ito maiiwasan? Obserbahan mo kung masyadong mabilis ang takbo ng lahat. Kung isang linggo pa lang kayo magkakilala pero parang gusto na agad ng buong commitment, maging alerto ka. Ang totoong pagmamahal ay hindi minamadali. At kung mapansin mong ginagamit ang pagmamahal bilang dahilan para kontrolin ka, huwag ka nang magpasilaw. Kasi sa love bombing, hindi ka talaga minahal. Inatake ka lang sa pinakamahina mong bahagi. 4. Silent treatment. Tahimik silang nananakit. Hindi lahat ng pananakit ay sigaw o suntok. Minsan, mas malala pa ang pananahimik. Ang silent treatment ay isang teknik ng manipulasyon kung saan sinasadya kang balewalain. Hindi ka kinakausap o hindi pinapansin kahit alam nilang nasasaktan ka. Ginagamit ito para parusahan ka, kontrolin ang emosyon mo, at iparamdam na may mali sa'yo, kahit wala ka namang ginagawang masama. Sa ganitong sitwasyon, ikaw ang laging nag-a-adjust. Ikaw ang laging humihingi ng tawad kahit hindi mo alam kung bakit. Nawawala ang boses mo sa relasyon o sa koneksyon ninyo kasi natatakot kang hindi ka na pansinin ulit. Isa itong emotional manipulation na tahimik pero matindi ang epekto. Unti-unti nadudurog ang kumpiyansa mo sa sarili. Tila ba lagi kang may kasalanan? Ang malupit pa, ginagamit ito ng mga taong alam ang kahinaan mo. Yung alam nilang gusto mong ayusin ang lahat agad. Pero ang totoo, hindi mo sila kayang ayusin kasi sila ang may intensyon na saktan ka sa katahimikan nila. At habang pinapatahimik ka nila, mas lalo kang nawawala sa sarili mong isip at damdamin. Para maiwasan ito, kailangan mong kilalanin kung ang pananahimik ay bahagi ng healthy space o ginagamit bilang armas. Kung nararamdaman mong ginagamit ang katahimikan para kontrolin ka o saktan ka emotionally, matuto kang humakbang palayo. Hindi mo kailangang habulin ang taong ginagawang sandata ang pananahimik. Sa tunay na respeto, pinapakinggan ka, hindi ka binabaon sa tahimik na sakit.
5. Projection. Ibinabato nila ang sarili nilang mali sa'yo. Ang projection ay isang psychological tactic kung saan ang isang tao ay isinisisi o iniuugnay sa iba ang kanilang sariling pagkukulang, kasalanan o masamang intensyon. Sa madaling salita, kung ano ang ginagawa nila, sila ang nananakit, nagsisinungaling, o may masamang balak, ay binabaliktad nila at pinaparatang sa iyo. Ginagamit ito para mailihis ang usapan, makaiwas sa pananagutan, at kontrolin ang pananaw mo sa sitwasyon. Halimbawa, may kaibigan kang nagkalat ng chismis tungkol sa'yo. Nang malaman mo at kinumpronta siya, bigla ka niyang sinabihan ng, "Ikaw nga itong laging may sinasabi sa likod ko. Kahit wala ka namang ginagawa, ikaw pa ang napagkamalang masama." Ang totoo, siya ang may ginagawang hindi maganda, pero ayaw niyang tanggapin iyon, kaya ipinapasa niya ang sisi sa'yo. Projection ay delikado dahil kaya nitong baluktutin ang iyong pananaw. Maaring magduda ka sa sarili mong alaala o intensyon. Maiisip mo, ako nga ba ang may mali? At kapag palagi itong nangyayari, nababawasan ang tiwala mo sa sarili at mas madali kang makokontrol. Ginagamit din ang projection para sirain ang reputasyon mo sa ibang tao. Halimbawa, ang toxic mong kakilala ay sabihan ang ibang tao na ikaw daw ay manipulative, plastic, o selfish kahit siya mismo ang gumagawa nito. Ginagamit niya ito para mauna sa paninira, para pag ikaw ang nagreklamo, hindi ka na paniwalaan. Para maiwasan ang ganitong teknik, laging mag-reflect sa facts at huwag basta-basta maniwala sa mga paratang ng ibang tao, lalo na kung taliwas ito sa pagkatao mo. Kung alam mong totoo ka sa sarili mo, huwag mong hayaang iligaw ka ng mga taong ayaw harapin ang sarili nilang kasalanan. 6. Playing the victim. Ginagawang sila ang kawawa para makuha ang simpatiya mo. Isa sa pinakamabisang teknik sa dark psychology ay ang pagiging biktima kahit sila ang may ginawang mali. Ginagamit nila ito para baliktarin ang sitwasyon, gawin kang kontrabida at sila ang bida. Kahit sila ang nanakit, sila pa ang magmumukhang naaapi. Ito ang dahilan kung bakit marami ang nalilito at naaawa sa maling tao. Halimbawa, nakipaghiwalay ka sa isang taong toxic at kontrolado ka palagi. Imbes na tanggapin ang rason ng hiwalayan, ikakalat niya sa iba na iniwan mo siya. Sinaktan mo siya emotionally at wala kang puso. Hindi niya babanggitin ang pagmamaliit niya sa'yo, ang pagsisinungaling niya at ang paulit-ulit na pang-aabuso. Sa dulo, ikaw pa ang lalabas na masama at siya ang kaawaan ng lahat. Ang ganitong uri ng tao ay eksperto sa pag-iyak, pagsabi ng, "Hindi ko naman sinasadya," o "Ako na nga yung nagmamahal, ako pa yung iniwan." Hindi nila layunin na ayusin ang gusot. Gusto lang nila na ikaw ang mag-sorry, kahit hindi ikaw ang may kasalanan. At habang umiikot ang simpatya ng ibang tao sa kanila, mas lalong humihina ang boses mo. Bakit ito mapanganib? Kapag palaging sila ang may control sa narrative, napipilitan kang manatili sa relasyon.
kahit alam mong hindi na ito tama. Nahihiya kang magsalita kasi baka isipin ng ibang tao na ikaw ang may problema. Ito ang eksaktong goal nila, patahimikin ka gamit ang awa. Para maiwasan ito, pag-aralan kung kailan totoo ang pagiging biktima at kailan ito scripted, maging matatag sa katotohanan. Hindi lahat ng umiiyak ay kawawa. At hindi porket tahimik ka, ikaw na ang mali. Kung alam mong nasa tama ka, huwag kang matakot tumindig. Kasi sa panahon ngayon, ang tunay na biktima ay madalas hindi naririnig. 7. Diversion and changing the subject. Isa sa mga madalas hindi napapansin na teknik sa dark psychology ay ang paglilihis ng usapan o diversion. Ginagamit ito ng mga manipulative na tao para umiwas sa isyung ayaw nilang sagutin, lalo na kapag alam nilang sila ang mali. Sa halip na sagutin ng direkta ang tanong mo, bigla silang magbabago ng topic o mas malala pa, ibabalik nila sa'yo ang sisi para ikaw ang mapahiya. Halimbawa, kapag tinanong mo ang isang tao kung bakit siya nagsinungaling, sa halip na sumagot, bigla ka niyang tatanungin, "Eh ikaw? Kailan ka pa naging perpekto?" Hindi na niya sinagot ang tanong. Ibinaling pa niya ang atensyon para mailayo ang issue sa kanya. Ito ang klase ng taktika na ginugulo ang isip mo hanggang sa ikaw na mismo ang magduda sa sarili mo. Ang diversion ay hindi lang basta simpleng pag-iwas. Isa itong matalinong paraan para kontrolin ang takbo ng usapan. Ang intensyon nito ay sirain ang focus mo, lituhin ka at pigilan kang makita ang totoo. Sa ganitong paraan, napapanatili nila ang kapangyarihan sa isang relasyon kahit pa sa maling paraan. Para maiwasan ito, maging mapanuri ka sa takbo ng usapan. Kung napapansin mong paulit-ulit na lang siyang umiiwas sa diretsahang sagot, o laging ikaw ang ginagawang dahilan sa tuwing may problema, mag-ingat ka na. Hindi ito normal. Isa itong senyales ng manipulasyon. Hindi mo kailangang makipag-away agad, pero mahalaga na matuto kang kilalanin ang ganitong ugali. Dahil kapag hindi mo ito napansin, unti-unti nitong sinisira ang katinuan mo at kontrol sa sarili mong damdamin. 8. Triangulation. Ito ang isa sa pinakadelikadong pamamaraan ng manipulasyon, ang triangulation. Ginagamit ito ng isang tao para mag-away ang dalawang tao sa paligid niya, habang siya ang nananatiling malinis at nasa gitna ng lahat. Para siyang direktor ng isang palabas, kung saan ikaw at ang isa pang tao ay ginagawang tauhan na hindi niyo alam. Halimbawa, sa loob ng pamilya, may magulang na sinasabi sa isang anak na mas mabait ang kapatid niya kaysa sa kanya. Sa unang tingin, simpleng opinion lang ito. Pero ang totoo, pinapalala nito ang selos at kompetisyon sa pagitan ng magkapatid, habang ang magulang ay parang inosente lang sa tabi. Sa mga kaibigan, may ganitong klaseng tao rin. Laging nagsusumbong, nagpapasa ng mga sinabi ng isa patungkol sa isa pa. Ang ending, nagkakagalit ang dalawang kaibigan, samantalang yung nagsimula ng gulo ay tahimik lang at kunwari hindi sangkot. Ang layunin ng triangulation ay simple, kontrolin ang mga tao sa paligid niya gamit ang hidwaan at inggitan. O sa ganitong paraan, napapalakas niya ang kanyang posisyon kasi ikaw na mismo ang lalapit at kakampi sa kanya dahil iniisip mong siya lang ang nakakaintindi sa'yo.
Kung may taong laging nagkukumpara, nagsusumbong ng mga sinabi ng iba, o parang laging may gustong pag-awayin, tandaan, baka ginagamit ka na pala sa isang manipulasyong hindi mo namamalayan. 9. Passive aggressiveness. Isa sa mga pinaka hindi halatang anyo ng manipulasyon ay ang passive aggressiveness. Sa simpleng salita, ito ay galit na hindi diretsahang ipinapakita. Hindi ka sisigawan, hindi ka haharapin, pero mararamdaman mong may mali. Tahimik lang sila, pero may mga biro na may halong pananakit, o minsan ay sadyang pagpaparamdam ng sama ng loob ng hindi binabanggit ng diretsyo. Halimbawa, humingi ka ng tulong pero sasabihin nila, "Ay oo, tutulong ako," kung hindi ka naman masyadong busy sa kakareklamo. O kaya naman, hindi sila tutugon sa text mo pero magpo-post ng meme tungkol sa needy na tao. Hindi direktang inaatake pero ramdam mo ang pananakit. Ginagamit ito para iparamdam sa'yo na may kasalanan ka kahit hindi mo alam kung ano. At dahil hindi mo alam kung ano ang problema, ikaw pa mismo ang lalapit, magsosorry, o magsisikap para ayusin ang relasyon kahit hindi mo kasalanan. Kapag ikaw ay palaging nag-a-adjust at sila ay palaging tahimik, na nagpaparinig o nagpaparamdam, ikaw ang unti-unting natututo na mag-ingat, matakot, at maging sunod-sunuran. Ang paraan para labanan ito? Magkaroon ng lakas ng loob na magtanong, may problema ba? At kung hindi sila handang maging totoo, huwag mong hayaan na ikaw ang paulit-ulit na mag-adjust sa mga taong ayaw naman makipag-usap ng maayos. 10. Minimization o pagbaliwala sa sakit at emosyon. Madalas, kapag may taong nakagawa ng mali, ang inaasahan natin ay pag-amin at paghingi ng tawad. Pero sa ilalim ng dark psychology, may mga tao na imbes na humingi ng tawad, ginagawa nila ang kabaligtaran, binabaliwala nila ang sakit mo. Sasabihin nilang ang babaw mo naman o yan lang, pinapalaki mo pa. Ito ang tinatawag na minimization, isang paraan ng manipulasyon kung saan pinapaliit ang epekto ng kanilang ginawa para hindi sila masisi. Hindi lang ito simpleng pang-aalaska. Kapag paulit-ulit mong naririnig na OA ka or sensitive ka masyado, nagsisimula ka ng magduda sa sarili mong emosyon. Parang kasalanan mo pa na nasaktan ka. Unti-unti, nawawala ang kumpiyansa mo sa sarili mo at mas pinipili mo na lang manahimik, kahit hindi ka na komportable. Halimbawa, may kaibigan kang pinagsabihan mo na nasaktan ka sa biro niya. Imbes na umamin, ang sagot niya, "Grabe ka, biro lang yon. Hindi ka na marunong tumawa." Sa isang iglap, ikaw na ang nagmumukhang mali, kahit totoo naman ang nararamdaman mo. Ito ang panganib ng minimization. Ginagawang normal ang mali at ginagawang mali ang tamang pag-angal. Kaya kung paulit-ulit kang pinaparamdam na OA ka kahit may saysay ang nararamdaman mo, magduda ka. Baka isa na ito sa mga teknik para patahimikin ka at tuluyang manipulahin. Ang unang hakbang para hindi ka mahulog sa bitag na ito, maniwala ka sa emosyon mo. Walang maliit o mababaw na sakit kapag totoo ang nararamdaman mo.
11. Blame shifting, pag-iiwas ng sisi at pananagutan. Ang blame shifting ay isang teknik sa dark psychology kung saan ang isang tao ay palaging naghahanap ng masisisi maliban sa sarili nila. Kapag may nangyaring mali, hindi sila aamin. Sa halip, ililipat nila ang sisi sa iba para mailigtas ang sarili at magmukhang tama sa mata ng iba. Karaniwan itong ginagawa sa mga relasyon, romantiko man o sa pamilya. Halimbawa, may partner kang nakalimutang dumalo sa usapan niyo, pero imbes na humingi ng tawad, sasabihin niya, "Kaya ako di pumunta, kasi lagi mong pinapa-feel na wala akong halaga." Sa madaling salita, ikaw na nga ang nasaktan, ikaw pa ang sinisi. Mapapansin mo rin ito sa mga taong ayaw tumanggap ng pagkakamali. Kahit obvious na sila ang may sala, gagawan nila ng paraan para ikaw ang mapagbintangan. Ginagamit nila ang emosyon at guilt para ikaw ang mag-adjust kahit hindi mo naman kasalanan. Mahirap itong sitwasyon, lalo na kung malapit sa'yo ang gumagawa nito. Pero mahalaga na matutunan mong kilalanin ang pattern na ito. Kung paulit-ulit kang nasisisi sa bagay na hindi mo ginawa, baka panahon na para tanungin ang sarili mo, ako pa ba talaga ang mali? O ako na lang ang ginagawang scapegoat? Tandaan, hindi mo kontrolado ang kilos ng ibang tao, pero kontrolado mo kung paano ka magre-react. Sa ganitong manipulasyon, mahalagang panindigan mo ang totoo at huwag mong hayaang baliktarin ang realidad para lang mailigtas ang pride nila. 12. Using your insecurities against you. Pagsasamantala sa iyong mga insecurities. Isa sa pinakamalupit na paraan ng manipulasyon ay ang paggamit ng kahinaan mo laban sa iyo. Kapag may taong nakadiskubre ng insecurity mo, halimbawa ay hitsura mo, kakayahan mo, nakaraan mo, o personal mong takot, madalas ay ginagamit nila ito para kontrolin ka. Sa halip na iangat ka, paulit-ulit nilang ipinapaalala sa iyo kung saan ka mahina para mawalan ka ng kumpiyansa sa sarili. Sa una, maaaring ipahayag nila ito bilang biro. "Uy, huwag ka masyadong magbida, eh dati bagsak ka naman." Pero habang tumatagal, unti-unti ka nang naniniwala na hindi ka sapat. Ginagawa ito para mas mapadali kang mapasunod dahil iniisip mong wala ka ng ibang aasahan kundi sila. Ginagamit rin ito para panatilihin kang mababa kumpara sa kanila. Kapag nakakaramdam ka ng takot na maiwan, matanggihan o pagtawanan, mas madaling kontrolin ang mga desisyon mo. Hindi mo na napapansin, lahat ng kilos mo ay nakabase na sa kagustuhan nila, hindi sa sarili mong kalayaan. Kaya mahalaga na matutunan mong yakapin ang sarili mong kahinaan. Dahil sa oras na tanggap mo kung sino ka, wala nang makakagamit nito laban sa iyo. Tandaan, ang tunay na lakas ay nagsisimula sa pagtanggap, hindi sa pagtanggi. Maraming salamat sa lahat ng patuloy na sumusuporta sa Darkness of Truth, lalo na sa mga nagko-comment, nagsishare, at nagbibigay ng insight. Kayo ang dahilan kung bakit mas lalo kaming ginaganahang gumawa ng content na may kabuluhan. Gusto ko lang linawin, ang Darkness of Truth at ang HumanPsychph ay magkaibang channel. May kanya-kanyang estilo, paraan ng presentasyon at pananaw. May nagsasabi na ginagaya raw namin ang HumanPsychph, pero ang totoo, Ang mga nagsasabi niyan ay kulang sa pangunawa at masyadong judgmental. Tandaan, ang taong tahimik ay madalas may laman ang utak, pero yung maingay at laging nag-aakusa, sila ang kadalasang walang nilalaman kundi ingay lang. Kaya kung gusto mong matuto, maging mapanuri, at lumayo sa mga manipulasyong hindi halata, mag-subscribe ka na. Pero kung mas gusto mong maniwala sa chismis, sa ingay ng walang laman, at sa mundo ng panlilinlang, malaya kang umalis. Dito sa Darkness of Truth, ang gusto namin, taong may alam, hindi taong madalas maloko.